Ihanda natin ang bawang, sili, at una nating i-blender ang bawang. Pag siya napino na, isalin natin sa lalagyan. Sunod natin ang sili. I-blender lang natin ulit. At pagka napino na siya, ilagay ulit natin sa lalagyan. Magbubukas tayo ng kalan. Ito nga pala ang kalan de langis para matipid. Pag maganda na ang kanyang apoy, ilalagay natin ang kawali. Mantika. Yung tamang mantika, yung dami. Kayo na bahala magtansya. Unahin natin ang bawang. Hahaluin lang natin siya ng hahaluin hanggang siya ay maging golden brown. Kapag medyo golden brown na siya, pwede na natin isunod ang ating sili. Hahaluin lang ulit natin ang hahaluin hanggang sa medyo matusta na yung sili niya. Tsaka natin siya lalagyan ng Mama Sita oyster sauce. Hahaluin natin ang hahaluin para hindi dumikit sa kawali at pwede natin lagyan ng asukal. Halo ulit ng halo. Pag alam natin medyo maitim na, lagyan natin ng konting butter para masarap. Halo ulit ng halo hanggang sa hanguin na natin. At yan, gawa na ang ating chili garlic oil. Medyo tusta, tamang-tama yan sa siomai at sa iba pang ulam at sa kanin. Ayos! Timuse at nang maintindihan.